Hello, hello mga katigang. Magpe-first break na tayo. Ito yung as usual, palaging ano yan, palaging salad yan pag ano, pag first break. Ito yung salad of the day, ito. Ang tingin ko rito, meron siyang golden paano to? Pasas. In short, yung golden raisin na tinatawag, hindi kasi pula o ano eh. Kaya golden raisin ang ano, tawag dito. Tapos, kinain ko na. Tapos ito, carrots ito na tatlong kulay. Itong violet na ano, at saka yung regular. Meron pang isa, hindi ako nakakuha. Tapos may kale din. Yung dahon-dahon kale yan. At saka yung itlog ko, itlog mo, itlog natin lahat, andiyan dyan. Lahat na yan, andiyan dyan na. Yan. At saka, kumuha ko ng dinugsol na ano, dinugsol <laughs> na prutas. Ito. Tinudok sana, kaya lang ano eh. Pag tinudok yung ano, yung malagkit yun eh. Kaya ito, hindi naman malagkit, prutas naman, kaya dinugsol, hindi tinudok. At saka ito, mangga ito. Mangga na tinadtad. <laughs> Matamis din yung mangga. At saka ang aking panulak ay tiba-tiba. Yeah, ito. Ito na. Kainan na. Okay, okay.
¿Qué onda, bebecita? ¿Cómo
Mga katigang. Kain na.
¿Cómo estás, mija?
Bye-bye.